Mainit-init na balita, mga kababayan. Sumagot na po si Joel Chua sa mga paratang sa kanya ni Yorme Isko patungkol sa iligal na proyekto na ipinapagawa nito sa lungsod ng Maynila. Tara, pakinggan natin kung paano na naman magpapalusot ito sa taong bayan.
Bakit masyado siyang selective? Eh, unang-una, wala kasi yata sigurong mailagay sa vlog content niya eh. 'Di ba? Gustong magpabida-bida, pero more than that, eh yung pagiging hindi namin magkakampi nung nakaraang eleksyon. Kung ako ba kakampi niya, tingin mo ba mangyayari yan? Kung meron man pong mga kinakailangan na i-comply, ito po dapat ang tinatahulan niya ay ang DPWH at hindi po kami. Ito may masabi lang, daldal lang ng daldal to. Tapos na po ang palabas. Akala po yata niya hanggang ngayon eh nasa pelikula pa rin po siya. Unang-una dapat malaman po muna ninyo kung ano po itong proyekto na tinatayo po dito. Ito po ay isang community center. Ang laman po nito, dito po, meron po tayong dialysis center, meron po tayong espasyo para sa mga senior citizen, at meron po tayong nilagay dito na halfway house. Hindi ko po alam na kung bakit ngayon ay sinasabi niya na illegal ito dahil alam naman po niya na kami naman po ng mga congressman, ang trabaho po namin ay mag-request lamang ng mga proyekto ng ganito. At kung meron man pong mga kinakailangan na i-comply, ito po dapat ang tinatahulan niya ay ang DPWH at hindi po kami. Dahil wala na po sa kamay namin yung unang-una, hindi ko nga po kilala kung sino ang kontraktor niyan. Pangalawa, wala naman po tayong kinalaman sa bidding dyan. So dapat po, kung meron man po siyang kinakausap o kung kanino sila nakikipag-coordinate, eh dapat po yan sa DPWH. Ang nakikita ko po dito, eh PR stunt, di ba? Eh tapos na po ang eleksyon. Dapat mag-move on na po tayo.
Mga kababayan, mahalagang tapusin nyo itong video kasi grabe! Narinig nyo ba ang naging pahayag ni Congressman Joel Chua tungkol sa proyekto sa Santa Cruz, Manila na pinuna ni Yorme Isko Moreno? Aba, sa totoo lang, parang panlilinlang lang itong ginagawa niya. Sabi ni Joel Chua, legal daw ang proyekto dahil pinondohan ng DPWH at nakasaad sa General Appropriations Act. Pero teka, mga kababayan, kahit pa may budget sa national level, hindi ibig sabihin na automatic na legal na agad ang lahat ng galaw. Kailangan pa rin ng mga tamang permit at coordination sa lokal na pamahalaan. Diyan mismo pumapasok si Mayor Isko bilang alkalde ng Maynila. Ngayon, eto si Joel Chua. Ang sabi niya, hindi raw totoo na walang permit. Aba, eh kung meron, bakit hindi niya maipakita? Bakit wala sa records ng pamahalaang lungsod? Diyan pa lang, malinaw na may tinatago itong kongresistang ito. At ang mas nakakainis, sinisisi pa niya si Mayor Isko na puro raw paggiba ang ginagawa.
Mga kababayan, hindi ba tungkulin ng isang mayor na siguraduhin na lahat ng istruktura at proyekto ay sumusunod sa tamang proseso? Hindi porkit congressman ta ay gagawa ka ng proyekto na kahit labag sa permit, basta may pambansang pondo, tuloy na agad. Mali yun! Pansin nyo rin, tinatago ni Chua sa likod ng mga matatamis na salita. Daycare, library, sports facilities, dialysis center, halfway house, evacuation center. Oo, magandang pakinggan, pero saan ang transparency? Kung totoo ngang para sa tao ang proyekto, bakit hindi dumaan sa tamang proseso? Bakit hindi idinaan ng maayos sa City Hall? Tapos heto pa, sinasabi niyang ginagamit lang daw ito sa pamumulitika ni Yorme. Mga kababayan, kung may nilabag kang batas, kung may ginawa kang mali, hindi politika yon. Tawag doon ay paniningil ng hustisya. Kung walang mali, hindi ka mabubuko. At eto pa ang mas masakit. Si Joel Chua mismo, kilalang matagal nang involved sa mga irregularidad sa distrito mo. Kaya hindi na nakakapagtataka na ganito ang estilo niya. Palusot dito, palusot doon. Pero ang katotohanan, covered court na matagal nang napapakinabangan ng tao, giniba ng walang permit. Sino ang nawalan? Ang mamamayan! Sino ang nakinabang? Ang proyekto ni Joel Chua. Kaya saludo ako kay Mayor Isko dahil hindi siya natatakot na harapin ang ganitong klaseng kalokohan. Kahit congressman pa ang nasa likod, diretso niyang sinita at pinatigil ang iligal na gawain. Yan ang tunay na lider, mga kababayan. Hindi nagpapadala sa politika kundi lumalaban para sa taong bayan. So kayo, mga kababayan, anong masasabi nyo? Naniniwala ba kayo na ito'y tunay na proyekto para sa tao o panibagong scheme na naman ni Congressman Chua para sa sariling interes? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin yan. Maraming salamat at muli, saludo kay Yorme Isko sa matapang na paninindigan para sa Maynila.
Oh. Asan ang permission nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal. Ang laki-laki niyan eh.
Oo.
Maginhawa yan na nagagamit ng tao rito. Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga pulubi sa kalye sa buong buwan ng pandemic.
Opo, diyan nga po.
Ah.
Diyan po kami tinulungan. Diyan po kami nag-ano.
Sino na naman nagtanggal ng building?
Tatanggalan pa lang.
Ah.
Kaya pinaano niya.
Si Randy.
Kaya nag-ano na po kami doon sa baba, magamit ng daycare. Saka sakaling tanggalin na.
Randy, ako.
Ito, diretsa. May permit sa ito, wala? Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare. At kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila.
Kami din po.
Hindi congressman.
Pero,
Bakit? Property yan ng Maynila.
opo.
Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang sabi po sa amin, papatayan na kayo ng kuryente.
Eh, hindi po, Nay.
So, we have to vacate.
Ito ang city electrician. Hindi pwedeng sapi-sapi lang. Katulad yung sinasabi ni chairman. Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
Kasi may daycare din sila dyan.
Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua.
Opo.
Eh, sinasabi, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. O, ayan, kita ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan.
Po nagdulo naman.
I know. Maginhawa na nagagamit ng tao yan dati pa eh.
Wala na ako. Marami po kami talaga natutulog. Ilang years na po kami.
I will investigate this. Oh. But for the meantime, manatili kayo sa daycare ninyo. Sabihan ninyo na yung mga magulang. Wala pong ganyan. Ulitin ko po. Ang tanging makapagpapaalis sa inyo dyan, pamahalaang lungsod. Ganun lang po kasimple, Chairman. Wala nang iba. No, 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 no. We have to clear it. Kasi bodega na po yan. Tingnan niyo po. Ikaw, Chairman. I mean, may edad naman na kayo. Barangay Hall, hindi. See? Eh, sasabi ko. Oh. Oh. Ano na? Eh, kaya lang kasi, kailangan namin clear kasi tatayuan ko kayo ng malaking library.
Wow!
May library kayo, ayan. Yung bulok-bulok na kasi yun.
Barangay namin. Opo, di pa kami tao.
Kaya gusto ko maging library siya uli. Pero mas malaking library.
Salamat po.
Okay? Hindi, bumalik kayo doon sa daycare.
Oh, sa daycare hindi
Saka huwag kayo nagpapaniwala kung kani-kanino. Ang kailangan kausap ninyo, pamahalaang lungsod ng Maynila. Biglang papasok ang kontraktor. Hanapan niyo, chairman kayo. Hanapan mo ng permit sa City Hall. Hanapan niyo ng building permit.
Sa unang step, boss, may clearance dapat.
Oh, may clearance ka ba?
Wala po, wala naman abiso. Hindi po nag-abiso.
Dapat may clearance sila. Dapat
Unang-una, pwede namin silang kasuhan ng theft. Bakit? Yung building dyan, yung bakal, property ng Maynila yun. O ngayon, nasaan ngayon yun?
Wala na po. Na 4 kilo na yun.
Sino nagpakilo? O yun.
<laughs>